Yan guys. Kami ito maputi guys. Wala naman kurkula guys.
Reject guys, oh.
Wala may bani tsaka.
Yan guys, oh.
Ay, gumagapang yun. Oh.
Lumadwa ka rin. Limang kilo.
Kini ka guys, na.
Baka na itang kayo.
Sayang kayo guys. Reject guys. Amerikanong reject guys, oh. Ayan oh. Malabanos guys. Ah. <laughs>
Pumasok na.
Ano yung reject rin na rin? Wala kaya ma-reject rin.
Wala na. Lilo, lilo. Madakalo matalo.
Ah.
Ito reject ano yung anak puto.
Lilo, baka ang
Alala reject ako. <laughs>
Kaya pinawinan mo ka pala.
Alala ko, reject ako.
Ay, anak ko na.
Ika black yun lahat ah.
Picturean tayo patay.
Alam mo kaya tubak mo dati na tubak.
Sige, kaya ko.
Eh, oo pare.
Ayun ako guys. Hirap ng buhay guys.
Ito.
Ano ang talaga buhay.
Ba? Yun. Saan mo? Nakadawa ka tambal buligan. Punta mo.
Ang bulig-buligan. Ano ka sa bulig eh.
Ano kami ito? Buligan na lang mo. Sa kapan.
Ito ba? Dati ka tubak yun ah.
Nakita nga man ako guys. Pata, reject ang daily guys, oh.
Pwede.
Ayun, oh. Ay, balo pare.
Pwede matuling nga bu iki. Bisa matuling.
Bahala na isa.
<laughs>
Anak ko kaya. Hindi mo eh. Oh.
Dahil kita. Reject na naman bay. Eh, white tiger bay.
Agas na. Ay, ta.
Ah, pa ito, ito, ay, ay, dito.
Maputi na. Ito, reject ka nito.
Ayo.
Ay, maputi yun ito eh. Pero nga man ako. Ay, ay pare, yung ano yun.
Lalam, pabra mo na.
Ito. Ako rin niya.
Pabra mo na.
Sa nga prestalar mo po nun. Eh, natin na yan.
Kita, ito may tas kita tayo pating.
Di ba niya?
Ay, iyan ni Mara, diyan tayo pare.
Ayan, aliwa ako.
Ano niya?
Ay, apa wala mo loob man. Dapat mo gayong bato.
Ay, abutan natin maputla eh.
Tamo, pipili na kaya.
Ang black kill mo.
Ano itang ka?
Maputi. Kaya sa tati lang kayo.
Alam mo puti ka.
Wala na yun.
Bagay, dala ko lang. Dala ko muli.
Hmm.
Ay, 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 ay.
Ay ne.
Abo naman, dala ko na yan muli. Ay, siya mo na.
Diyan. Ito, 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 ito.
Wala na talaga yun.
Tayo. Ah, Baltikan. Baltikan guys, baltikan.
Teta, dakal-dakal, yuli ko reta. Nung ready kang doman. Ay, dara.
Ay guys, oh, baltikan.
Okay, palumarte na sa Konti pa lang, bay.
Ano ma picture?
Tatay lang ta.
Ay, nako guys.
Tatay lang tangkay.
Atin kaya kita.
Guys, siga na naman daw guys.
Guys, oh.
Ih, karagol na. Ang laki niyan.
Ah. Mabalang guys. Mga solid.
Ano guys, siga na naman siguro yan.
Eh, laki.
Igat bay! Madalang bay!
Chula palagi na ito eh. Madalang na na. Guys, madalang. Yan sila guys. Yan, ano. Yan guys, bagong ano, panibago sa mga pagbablog yan, no?
Hello guys!
Hmm.
Nandito na naman kami, nagka kita-kita na naman kami ng grupo ng mag- mag-iigat. Yung kasama namin, sa sobrang ano niya, hindi niya na ata kaya, pinipilit pa. Puro nakahiga dito sa motor. Anong, ay mapapa, pinipilit niya, hindi na niya ata kaya. Ito, bababa kami sa, ano, sa dike. Bababa kami. Uh, nagkakasama-sama na naman kami muli ng mga tropang umiigat. Si Master J.
Hmm.
Saka si Master Nonoy.
Yan guys.
Saka si Master Chong. Oh, ako hindi ako master, tuturuan pa lang ako.
<laughs>
Ano, ano mo muna ako yung training ako. Kaya ayun, ayun, nagkakasama-sama na naman kaming muli. Masaya pagka ganun. Kaya sana subscribe naman sa iba. Follow and share. Hello guys. Ito, good morning po uli sa inyo.
Igat na naman kami.
Mag-iigat na naman kami dito sa pinag-igatan namin noong nakaraan na taon. Ito, nagla, naglalakad ako papunta sa kasamahan ko. Kaya, kumusta na kayo lahat dyan? Oh, shout out sa inyo lahat. Shout out, shout out. Ikay may pam ko na. Yung kasama ko, tignan mo, layo-layo, tapos, oh, ayun, ah, puta. Uy, putang nagagawa ka ng masalat. Oh, Ngayon, yun, nasabay, nakasabay na ngayon. Pero nung nakaraan na taon, patakaw ng alak, umuwi na sa kanila.
Ay, da. Ay, da.
Ay, lakas pala sa'yo, Chong.
Sira na, pasukuhin.
<laughs> Ayan, lakas pala.
Ah, kiskis mo yung mga niya kaya ka?
Ngayon, ah,
Ah, kiskis niya?
Tumigil.
na, ayun eh.
Mamakbong lang rin, ini dyan pabukas may kiskis nila, mamakbong din.
Ngayon, eh, lumamakbo na kaya kayo.
Rila.
Hmm. Guys, simula na sa ano. Mura yun yan, oh. Nakasama na iba nandun na. Yun guys, oh. You know, igat na naman guys.
Bakit na lang tayo dyan?
Guys, may nata. You know, laking igat niya na.
Ah, dati magulo. Nangyari na lang yun.
You know, igat ata yan guys.
Ha?
You know.
Ha? Na, pag nga, baraga.
Yun guys, may nata.
Wala may po ng partong na, stop na eh. Dito na naman kami guys. Sa pinusungan namin dati. Ayan o. Mga kapa. Mga kapa. Ito pa yun. Uy, paglo, ito pa yun.
Ito, karagol na guys.
Ayan, ito pa yun. Ay, kalakil, ito pa yun.
Laki oh.
Lakil, ano ka. Ako biya nga. Bab, tedi ka! Imis korno kayo ni. Kalanad lang kali.
Meron na naman ata guys.
Guys, oh. Nasa puti. Eh, reject ba?
Sayang.
Reject.
Sayang siya guys. Laki pa mo.
Hindi natin sa mayari ng palisdaan.
You know guys, nakakuha na naman.
Eh, dalas ko kayo ba? Mamaya nang kayo kayo ni.
Yan si, si Papa guys, ano.
Balo na akong malasa ni tao ngayon. Yaya ko itong malayo pa, nininto ng kera ba? Hanggang makanyanyaro ko yung tao ngayon.
Guys, meron nata.
Guys, meron guys.
Ano kaya yan? Igat yan, sigurado yan.
Putang ina guys, natusok ata guys.
Huwag naman.
Aray, natusok, putang ina. Agoy. Natusok yun. Guys, oh.
Di, unti lang naman natin itusok niya eh.
Ito na guys. Ayun oh. Ariel.
You know, pinandalas niya guys.
Magaling tayo si Master. Sigap guys.
Wala ka guys.
Yan sila K J guys. You know, meron nata guys. You know, laki.
Ikaw, oh.
Laki na na.
Oo, kanito ito. Masalo.
You know.
Ito mo guys.
Sige oh. Ito yung kinapa ko.
Guys. You know, laki na na.
Yaya ko kaya ka ako, kaya ka ako mabubusit eh.
<laughs> Sige J guys. Ah. Guys, nakakuha rin siya.
Inom mo yung sa akin, bay. Ang lalaki. Hindi umiinom ng tubig.
Meron nga daliri natin.
<laughs>
Pwede ta? Sabi na ba ako na lang magawin ng
You know, ano kaya yan guys? Igat yun.
Okay na. Guys, oh. Madalang guys. Ito guys, oh. Ano kayang buleki? Madalang yung kuwit guys. Taga-taga lang guys. Taga-taga lang guys. Makakarami tayo dyan guys.
Guys, oh guys.
You know?
Yan. Malaki to yan.
You know?
Guys, oh. Tapin to guys. Yung sumubsob.
Anak kita na din.
Hmm. Oh, tigas oh. Guys, ha.
Ganyan mo nga tayo. Hmm.
Matapsing oh. Tama, tama matapsing. Yung danong.
Puro na yung makina ko yan. Mga kahit
Matibay labing anak dito. Alat, mahal ka, matapsing, matapsing.
Guys. Igat oh.
One point. Nakaisa na ako. Wala na akong manghuli. Ito na. Wala na yan. Wala na yan.
<laughs> Minute na guys. Oh, nakakuha na naman siya guys.
Ano? Happy na yan.
Hello, pare Nonoy.
<laughs>
Sabi pa, sabi pa.
Hello, pare Nonoy. Kala mo ba lang? Hmm, hindi ako makakahuli. Pangalawa na ito, sabi ko sa'yo. Wala na. Wala na yung galing mo.
Okay guys.
Ako naman, ano.
You know guys, nakakuha na si Kuya Jay.
Ang abe pa, abe tayo pa yung password ko niya.
Ay, putay na na kabalo.
At yun na ka rin.
Bagay, gumagagit na. Duruta na nga yan. Duruta na nga yan.
You know?
Puta, gila kalaso kayo mo.
Kaputi na.
Reject boy!
Sayang yun.
Ay, nako.
Sayang bay.
Kalagad na bay. Pamilya mo. Oh.
Kulayan mo na mo.
Yung pusa tayo na mo.
Sa tingin na sana na. Nakawata guys.
Tumama.
Yo.
Tumama.
Dalag.
Bulig yan, tumama.
Ah, di muli.
Atin yung bulig. Ay, oh.
Bay, baka pagit bay. <laughs>
Kapuri na nga pong ganyan.
Paborito na nga po ang kanyan. Dalanan tayo rin po to, wala no.
Kapin eh. Ito, malalabap.
Ano guys.
Kaya tayo tawag gabi.
Yun nakakuha guys. Yun oh.
Ah, oo, oo, oo. Oo, may kasal ko.
Igat.
Guys, oh.
Tawakas ka bala ka ginaw po.
Igat, o salutan na, baka salot ikat oh.
Kabalagat.
<laughs>
Oh.
Ano to?
Baka makasal yung balo mong balo.
Oh. Mga duwalay niya.
Ano nga balo ka ni?
Ah, palo na pala.
Ano guys.
Ano nga babalog kapakala.
Nagbaka sakali.
Kulay puti guys.
Ano di ka ba di po ito?
Wow. Alaga, magic na po.
Dito may dami ng buta.
Ilog.
You know.
Ilog.
Ah,
Dahil ka na, maragulo na lang. Papunta yung babo.
madalang guys.
Banda babo, dito. Sabi ng mga ay, tinira na yung mga ano, ano. Tirahan na yung malag.
Yun kaya yan guys.
Kakaganda, Diyos ko. Ah, nakasala mo rin guys.
Guys, guys, guys.
May tusok ka pa guys.
Nakasarap.
Madiya pa guys. Madiya pa guys.
Dami tusok kita eh.
Puta tumakas ka pa guys. May tusok ka pa guys.
Parang bilang minuto, ilang minuto kaya kami pa. Ilang oras.
<laughs>
Malagad na guys.
Ano, kalau pa na paano may itong bagya kamo.
Oh, bagya takbang kami mamalsalo. Yan lang. Oh.
Ang laki na na. Nakasala din oh.
Tugod na nyo may.
Malagad ngayon.
Madalang na kiwit. Sa palaisdaan na maluwag. Mabago nyo. Ito tinurot tayo eh.
Yan guys oh.
Ito.
Madalang.
Madalang guys. Sampung kilometro bago ka makakuha uli. Ayan o guys.
Kinaba guys. Nakawala.
Tinitignan na namin yan guys.
Ah, uwi na yan. Uwi na, tingnan mo oh.
Ayan guys.
Maputi na naman ang alte.
Eh? Reject na na naman.
Reject na naman bay. Mariusip. Eh.
Kulayan mo na yan muna tayo.
Reject bay. Ito ng tete.
Ano kaya yan guys?
Reject guys.
Igat na.
Nadalang guys.
Dalang yung mga igat ngayon. Ayan sila guys oh. Ano pala ka daw guys.
Ito gutter guys. Madalang lang guys. Yung mas na ako guys.
Ano kaya yan guys? Igat na naman. Madalang sila guys. Init na oh. You know guys, igat na naman siguro yan. Eh, laki.
Igat bay. Madalang bay.
Chula palagi na ito eh. Madalang lang na. Guys, madalang. Yan sila guys. Yan ano. You know guys. Ano kaya yan?
Guys, oh, guys, oh. Madalang guys, oh, pero malaki guys.
Igat, laki.
Huh.
Ay guys, oh. Madalang.
Ganyan mga tay. Madalang lang.
Ay, nako guys. Madalang guys.
Ayan sila guys oh.
Madalang pa sa sikat ng araw guys.
May yung isa guys, nasa dulo pa. So, nakakuha na guys. Igat din eh. Madalang talaga guys. May isa namin kasama guys, si ano, si Apong ano yan oh. You know, ano, dalag guys. You know, igat guys. You know, madalang talaga. Dalang yung mga igat ngayon guys. Yan guys, nakakuha ta si ano. You know, laki. Laki na kaya guys. Nandito na ako sa taas guys. Medyo malalim dito, dun dito banda eh. Ayan sila guys.
Two thousand years later.
No guys, madalang lang ngayon, malalim pa. Baka banda siguro ng April. April, ganyan. Talagang ganyan ang buhay. Kung di mo susubukan, di mo malalaman, di ba?
Hmm.
Ganyan lang naman ang buhay. Konting tiyaga, kung may tiyaga, may linaga. Kaya kailangan, um, yung video namin, um, follow and share, uh, subscribe mo kami, no? Para sa gano'n naman, eh, napapanood tayo.
Hmm.
Kaya nag-update kami. O, sige.
Magkano man tayo ng mga
O, ito,
Ay, lilikas
huli.
ano muna kami.
muna guys.
Magmimerienda muna kami, guys.
Ah, tayo na medyo
Dito maputi na niyo bibili.
Naku yun lang. Ay, tagas nito oh.
Bawal yung maputi.
Ay, kaya ka guys. Kaya ito maputi guys.
Hindi mo puti.
Wala naman kurkula guys.
Reject guys, oh.
Pura may banin sa kayo.
Yan guys, oh.
Ay, gumagapang yun, oh.
Namadwa ka rin.
Oh.
Limang kilo.
Kini ka guys, na.
Ako na itong kayo. Itong, itong.
Sayang ko guys. Tubak, tubak. Reject guys. Amerikanong reject guys, oh. Ayan oh. Malabaros guys. Ah. <laughs>
Pumasok na.
Ano yung malaki ko rin pare? Kailangan kaya maradya ko rin.
Wala na. Lilo, lilo. Madakalo mo ito lang.
Ah.
Ito rin, diyan ka na yung anak puto.
Lilo, baka ang tanga ito.
Alala reject ako. <laughs>
Dati na yung nakapala.
Alala ko, reject ako.
Ay, anak ko ba?
Ito black kill ata.
Picturean tayo, patay.
Alam mo tubak mo dati natin tubak.
Hindi, kaya ko.
Eh, oo pare.
Ayun ako guys. Ang hirap ng buhay guys.
Ito.
Ano ang talaga
Yan. Saan o? Nakadawa ka tayong bulbuligan. Ang damo.
Ang bulig-buligan. Ano nasa bulig eh.
Ito na ito. Bulbuligan na lang mo. Sa kapan.
Yung tubak. Dati ka tubak sila.
Nakita nga man ako guys. Pata, ready ang daily guys, oh.
Pwede.
Ayun, oh. Ay, balo pare.
Pwede matuling ay iki. Bisa matuling iki.
Oh, eh.
Bahala na isa.
<laughs>
Anak ko kaya. Ino mo eh.
Eh, dahil kita.
Oh.
Reject na naman bay. Eh, white tiger bay.
Agas na. Ay, ta.
Ah, pa ito, ito, ay, ay, dito.
Maputi na. Ito, ready ka niya ito.
Ayo.
Ay, maputi ito eh. Pwede naman ako. Ay, ay pare, yung ano yun.
Ilalam. Pabura mo na.
Ito. Ako rin niya.
Pabura mo na.
Nasa nga prestalar ko po nun. Eh, natin na yan.
Kita, tayo ito tas kita tayo patungo.
Diba yan?
Ay, iyan ni Maria, diyan tayo pare.
Yan, aliwa ako.
Ano yan?
Ay, ang panola mo na umar. Dapat mo gayong bato.
Ay, abutan natin, mapulaya eh.
Tamo eh, pili naman kayo.
Ang black kill mo.
Ano itong ka?
Maputi. Dahil sa lang kain.
Wala mga puti ka.
Wala na yun.
Bagay, dala ko lang. Dala ko muli.
Hmm.
Ayan, ayan, ayan.
Ay, ni.
Abo naman, dala ko na yan muli. Ay, siya mo na.
Yan. Ito, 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 ito.
Wala na talaga yun.
Tayo. Ah, baltikan. Baltikan guys, baltikan.
Teka, dakal-dakal, yuli ko rito. Nung ready kang doman. Na yung dara.
Ay guys, oh, baltikan.
Okay, palumarte natin mo ito.
Ano picture?
Pa lang, bay. Tsaka tayo lang ito.
Ay, nako guys.
Tsaka tayo lang tangkay.
Ate min kaya kita.